Nandito na nga pala naman tayo sa kaunang baitang. Ang ilong ni Roy.
Salamat sa ilong. Ay, by the way,
<laughs> Eh, joke yun. <laughs>
Kumparing Pepe, di pa nga pala tayo nakapagpakilala.
Ako nga pala si Tete, siya si Pepe, na tinatampal pag naihi.
Ano nga pala ang ating tatalakayin, Kumaring Pepe?
Ang ilong ni Roy.
Salamat sa ilong.
<laughs>
<laughs> Ilong, ilong.
Putang ilong ka.
Tungkol nga pala sa ilong. Si Roy na tiga Pantalan na nadadako sa may sentro ba yun na ang laki ng ilong. Kasama po siya sa team na Showtime pero hindi siya marunong. Siguro po ay pangsisingot niya ng ilong niya para hindi makashoot ang kalaban.
Ah, tama ka dyan sa sinabi mo. Kumaring Pepe.
Kumaring Tete, ano ang mga nasagap mong balita?
May mga tauhang, may mga pagkain doong nag-uubusan at mga tubig na nawawala dahil nasisingot na ni Roy. Anong masosolusyon natin dyan?
Ang solusyon natin dyan ay takpan na ng malaking bulak ang ilong ni Roy.
Ay, hindi makakahinga si Roy.
Lagyan na natin ng ano bang magandang pamaraan dyan. Wala nang solusyon kay Roy. Kailangan nang patayin si Roy. O kaya, magandang dahilan ito, tanggalan ng ilong si Roy.
Aha! Tama ka dyan.
Ang ating pangalawang tatalakayin tungkol sa mga kalbo.
Ah, puta. Panot.
Mga panot o kalbo ay iisang tao. Kilala mo ba si Redentor?
Abay, oo. Ang anak.
Pero, pero hindi siya panot.
Sino ang tunay na panot?
Kilala mo ba ang Kuya Do?
Abay, oo. Mak Dodo. Dodo ang panot. <laughs>
At kilala mo rin ba ang Kuya Alan?
Ay, si Alan.
Pareho silang panot. Kaya lang ang Kuya Do makinis ang ulo.
Kuya Alan, iimo pa yon.
Kuya Alan nagpapagupit kay Divine Mercy of Life of the Philippines.
Hindi yun doon nagpapagupit.
Pasensya na, paring Tete.
Doon nagpapagupit yun sa pagupitan.
Okay. Susunod naman po natin tatalakayin ang bakla dito sa may tapat namin. Kailangan po namin solusyonan ang pagiging sakim sa tut. Kailangan po natin siyang bigyan ng isang matinding solusyon. Anong masasabi mo, paring Tete?
Ang masasabi ko ay nasabi ko na. Kaya wala na akong masasabi.
Siguro po dapat po natin lagyan ng mga curfew ang mga bading dito. Ang mga lalaki lagyan ng kandado ang brief para hindi mabuksan ng mga bading. Yun lang po ang magiging solusyon namin sa option namin sa mga bading dyan.
Sino ang dapat titihin?
Dito po sa pahina, pahina limandaan pitumpu't walo, at dito po nakalagay ang title ay Sino ang Dapat Titihin? Nandito po nakalagay ang kapatid ni Roy na si Kakero o tinatawag na Kurt Kalabaw. Si Kurt Kalabaw ay para siyang mga isip bata na laging nanonood ng board.
Aba.
Kakaiba ang kanyang bisyo. Si Kakero ay parang malaki din ang ilong, katulad ng kanyang kapatid na si Roy. At nasasabi pa dito ay, pasensya na.
Teka lang! Si Kakero daw ay pag nagsasalsal ay butas ang bubong.
Abay, mainit ata ang kanyang kaya kakaiba po talaga magkapatid na Roy at si Kakero.
Buti na lang yung iba nakakailag. Nasisinghot ni Roy.
Buti hindi natutunaw ang ilong ni Roy.
Hindi. Malaki yon. Malaki yung imbakan.
At dito po naman sa pahina anim na po siyang tatalakay naman po natin ang paa ni Mariel Yerko. Kakaiba po kasi ang laki niya. Katambal po naman niya ang pamilya Rodriguez. At yan po naman si Januel at si Joel. Kakaiba po talaga ang kanilang mga paa. Pwede pampatag ng lupa, pwede pampatag ng adobe, pwede pampatag ng ano nga ba tawag doon?
Pa.
Asfalto. Kakaiba talaga si Joel. Pasensya na po at nagsi...
Kumaring Pepe, uminom ka muna. Baka ika'y nauuhaw.
Maraming salamat, pare Tete.
Anong marami? Iisa lang yung binigay ko sa iyo.
Lok, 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 lok.
<laughs> Sarap ba? Gusto mo pa?
No thanks na pare. Kailangan ko na ng toasted naman.
Anong gusto mo naman?
Pasensya po muna kayo sa aking kumparing Tete dahil siya po ay gutom na gutom. Siya po ay walang tutulugan dahil sinarang po siya ng Tati Linda.
Ang kalakas.
Ano pa mga nasagap ng balita, parang Tete?
Wala na.
At hanggang dito na lang po ang ating talakayan sa araw na ito. Magandang, magandang umaga po at magandang gabi kasi magkasama na po dito yon. Paalam po at kami po ang tambalang Tete.
At Pepe.
Salamat po sa inyong lahat. Goodbye and good night. Tomorrow morning if you wake up, you'll be alone.